Marami sa atin ay naghahanap ng stable na career na hindi lang nagbibigay ng magandang kita, kundi nakakatulong din sa iba. Isa sa mga patok na career ngayon ay ang pagiging TESDA trainer. Pero paano nga ba maging isang TESDA trainer? Kailangan bang college graduate ka? Ano ang mga training at certifications na kailangan? At ang higit sa lahat, magkano nga ba ang kita rito? Ngayong araw, pag-uusapan natin ng detalyado ang buong proseso. Mula sa kung paano magsimula, anong requirements ang kailangan, hanggang sa mismong trabaho at posibleng sahod ng isang TESDA trainer. WeLearn Training Center Services sa Quezon City, isa sa mga TESDA accredited na schools na nag-aalok ng libreng training para sa contact center services at isang assessment center para sa Computer System Servicing NC2 certification. Micro City College Bataan, nag-aalok ng TESDA courses sa cookery at computer system servicing para sa mga gustong matuto ng culinary skills o IT-related skills. Kung naghahanap ka ng iba pang libreng TESDA training programs, huwag kalimutang bisitahin ang TESDA website o ang pinakamalapit na TESDA center sa inyong lugar. Gusto mong malaman ang contact details ng WeLearn at Micro City College? Nasa description box ang kanilang contact information. Kung interesado kang pumasok sa mundo ng training at education, siguraduhin mong panoorin mo ito hanggang dulo para malaman mo ang step-by-step process kung paano maging isang TESDA trainer. Unang-una, ano nga ba ang TESDA trainer? Ang isang TESDA trainer ay isang profesional na nagtuturo ng technical at vocational skills sa mga estudyante sa ilalim ng TESDA programs. Ito ang mga nagtuturo ng welding, automotive, caregiving, computer system servicing at marami pang iba.
Dalawang klase ng TESDA trainers. Ang una ay ang TESDA Institutional Trainer na nagtuturo sa TESDA Accredited Training Centers. Ang ikalawa naman ay ang Industry-Based Trainer na nagtuturo sa loob ng isang kumpanya para sa kanilang mga empleyado. Marami pang ibang TESDA Training Center sa bansa ang nag-aalok ng libreng TM1. Bisitahin ang TESDA website para sa kumpletong listahan. Sweldo ng TESDA Trainer sa iba't ibang klase ng pagtuturo. Kung plano mong maging isang TESDA trainer, may iba't ibang klase ng employment na maaari mong pasukin. Mula sa freelance hanggang government-employed trainers, narito ang breakdown ng mga posibleng kita batay sa klase ng TESDA trainer.
At dyan nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa kung paano maging isang TESDA trainer. Napag-usapan natin ang mga requirements, training, sweldo, at iba pang mahahalagang detalye ng dapat mong malaman bago ka sumabak sa larangang ito. Tandaan, ang pagiging TESDA trainer ay hindi lang tungkol sa pagtuturo. Ito rin ay isang oportunidad para makatulong sa iba at magkaroon ng isang rewarding na career. Kung ikaw ay may passion sa pagtuturo at nais mong ibahagi ang iyong kaalaman sa iba, ito na ang tamang panahon para simulan ang inyong journey bilang isang TESDA trainer. Maraming salamat sa panonood at kita-kits uli sa susunod na episode. Again, ito si G2 at ito ang Pinoy Mavericks. Hanggang sa muli!